Walang nagawa si Almiro kundi sundin na nga itong si Pirena sa kanyang kagustuhan na isama sa kanyang paglipad papuntang Encantadia. Kahit alam ni Pirena na maaaring mapahamak siya sa daan at sa sobrang taas at maaaring siyang liparin ng hangin. Ngunit buo na ang loob ni Pirena, gusto niya makabalik sa Encantadia nang sa ganon ma-check ang mga mahal niya sa buhay roon kung kumusta ang kanilang kalagayan. Ngunit malungkot isipin na pagdating niya roon ay ibabalita nga ni Imaw ang tunay na kalagayan kung saan inalipin na nga ang lahat at hindi sila makawala sa pamumuno nga ni Mitena hanggat hindi nga makabalita ang itinakdang si Terra. Agad-agad walang bukang bibig itong si Imaw kundi kamustahin ang kalagayan ng anak ni Danaya kung nagkita na ba sila dahil kailangan-kailangan siya sa Encantadia. Subalit malungkot Pirena sapagkat hindi pa nga niya ito nakita, hindi pa niya nasilayan ni minsan. Kaya naman hiniling ni Imaw na bumalik na muna siya sa mundo ng mga tao at hanapin nga ang anak ni Danaya dahil unti-unti nang lumilitaw ang kanyang kapangyarihan at kailangan-kailangan na nga siyang magabayan nitong si Pirena. Kailangan na rin niya makauwi dito sa Encantadia nang sa ganun na sanay ng kanyang kakayahan. Walang nagawa si Pirena. Gustuhin man niya makita ang kanyang anak na si Flamarra sapagkat nangungulila na siya ng husto. Ngunit wala siyang magawa sapagkat may kailangan siya at importante ang kanyang misyon na gagawin. Oras na para hanapin nga itong si Terra na anak nga nitong si Danaya. Ngunit sa may lagusan pa lang, nakita siya nitong si Anaka kaya naman agad na nakarating kay Mitena ang kanyang pagbalik sa Encantadia. Man si Mitena ay hindi na nagsayang pa ng oras. Pinuntahan niya agad itong si Pirena. Alam niyang banta sa kanyang kapangyarihan. Nais niya itong salubungin ng malamig at hanggang sa manigas ito sa kanyang mga. At sa pagkakataong ito ay makakaharap ng muli ni Pirena itong si Mitena.
Kamay.
Medyo mahirapan nga itong si Pirena dahil sa maraming hawak na brilyante itong si Mitena. Kaya naman ang malaking katanungan ngayon kung mabubuhay pa kaya si Pirena at magagawa kaya niya ang kanyang misyon na ibalik nga si Terra sa Encantadia.